Mula dito sa Lawton Avenue, Taguig City, stoplight, kakaliwa tayo ng McKinley Hill. Ayan. Yung Lawton na pinanggalingan ko, galing ako ng Fifth Avenue, B G C. Dire-diretso lang yun ng Lawton. Tapos pagdating sa stoplight, kakaliwa ng McKinley Hill. Ito nga yun. Malapit na dyan yung Venice Grand Canal Mall. Actually, maraming pay parking dyan. Kaya lang, yung ituturo ko sa inyo, yung maraming slot. Kasi karamihan dyan, full parking. Hindi nagpapapasok yung mga gwardiya. Walang pila-pila ron. Dito, hindi. Kasi basement parking to eh. Hanggang basement three o basement four. Yan, diretso lang ng McKinley Hill. McKinley Hill Avenue yan eh. Ayan na yung malaki kasing Venice Grand Canal Mall eh. Yung ibang pay parking kasi ano, second floor, third floor. Ayan, pumasok na ako dyan. Yan. Ayan ang bab-, un-, unloading ng mga tao. Entrance na rin ng Venice Grand Canal Mall yan. Ayan, pupunta na tayo sa basement parking. Ayan, sundan nyo lang para hindi kayo malito. Pagbaba dyan, may cashier booth. Kukunin nyo yung ticket sa kanya. Wala namang machine dyan na pipindutin para kunin yung ticket. Hindi katulad sa iba. Ayan, hihinto kayo, kukunin yung ticket sa cashier. At sa kanya rin magbabayad paglabas. Ayun, yung pintuan na yun yung entrance ng mall. Basement one parking na ito. Kaya lang itong basement one, mara-, madaling napupuno. Kaya hindi ako nakapark dyan eh.
Pero sa basement two, sigurado maraming bakante ron. Malaki kasing basement pay parking yan eh. Yan, malawak yan. Nasa gitna lang naman yung entrance ng mall, kaya kahit saan ka mag-park dyan, malapit lang yung lalakarin mo. Ayan o, daming nakapark. Tingnan nyo lang mga pavements tsaka signage kasi may one way yan. Hindi kayo pwede dumiretso. Katulad yan, yan. Dami pang nakapark. Oh. Yan. Bababa na tayo sa basement two. At least dito kahit sa basement two, may, may escalator naman. Hindi kayo mapapagod. Ayan yung entrance ng mall. Oh. Basement two entrance. Yan, turo ko sa inyo yung maraming bakanteng slot. Marami rin nakapark sa basement two. Pero sa sobrang laki nito, hindi niya mapupuno yan. Ayan o, ang daming slot, ang dami pang bakante o. O, di ba? Mamili na kayo dyan. Ngayon, kung sakaling mapuno ito, meron pang basement three. Ganyan din kalawak yan. Ayan o, bababa kayo dyan. Okay, hanggang dito na lang. Sana nakatulong. Thank you.